Kasama ko naman po ngayon si Ma'am Che Amora at forty-nine pa niyang mga kasamahan. Lahat sila pangarap na makapagtrabaho sa bansang Japan. Pero ang kanilang agency, niloko raw po sila. Galing po kayo ng Baguio,
May kasamahan po kaming galing Baguio, Leyte, Davao, Ilocos po, at saka Pangasinan.
Ilocos, Pangasinan. At lahat po kayo ay niloko nitong Androm Recruitment and Management Services.
From recruitment. Opo.
Paano kayo niloko, ma'am?
Nag-start po kami last year, March twentieth, interview po namin sa Japanese po.
Isang Japanese national interview sa inyo.
Opo, may Pinoy kasi dalawang kwarto po yun.
Okay.
Ang isang kwarto sa Japanese, parang hinati po kami. So lahat po kami nakapasa.
Okay.
April po, nag-start po kami mag-training. Natapos po kami ng June. Tapos pagkadating po ng September, signing contract po namin, September twenty.
Anong trabaho niyo po sa Japan?
Housekeeping po.
Hmm?
Tapos September twenty to twenty-two, signing contract po namin.
Nagpirmahan nga kayo.
Opo.
Ping magkano sweldo, nakalagay na ba doon?
seventeen kalapad.
Wow, napakaganda.
Uh, yung ano na po na yun is marami pong kaltas po yun, sir. So ang matitira po sa amin is mga nasa twenty. So for, for so marami po kasing nasa ano po, nasa kontrata po, marami po kaming Opo, pumayag po kami.
Ang laki naman kaltas. seventy tapos maging twenty. Okay. Pero regardless, pumayag na kayo.
Oh.
So ano nangyari?
Pag nag-follow up po kami ng November, December, ang sabi sa amin, January po, darating ang C O A po namin.
Pagdating po ng January,
Pagdating po ng January, ang sabi naman po sa amin, March. Pagdating ng March, wala pong dumadating sa amin na C O A, Certificate of Employment po.
ah, nakapagbayad ba kayo?
Ngayon, opo, sa bawat isa po sa amin, sususumahin po lahat ng nagastos namin.
Mag
Kulang-kulang po one hundred fifty thousand.
Ang laki.
Po yung
Kaya nga sabi mo pala kanina, may iba sa inyo, nagsanla, nagbenta ng kalabaw.
nagsanla ng bahay po, nagbenta ng bahay, ang kalabaw po naibenta. Ngayon lang po namin nalaman kasi mga nag-ano kami sa P O A A. March twelve pa po pala, canceled na yung job order nila sa Japan. Hanggang ngayon po nag-hiring pa sila.
Ma'am, yaman din lang na wala na sila maasahan dahil kanselado na po yung job order na in-applyan nila. Pakibalik na lamang po yung pera ng bawat isa sa kanila.
Wala po silang binayad sa amin, sir. Siguro yung sinasabi nila yung training fee nila sa training center.
Hindi po kami magbibigay sa inyo kung hindi kayo nag-text sa amin na magti-training kami at magbabayad kami sa inyo. Yun po ang ano doon, ang requirements nga po.
Requirements po ng
Ano lang namin, pag nagpa-follow up po kami sa inyo, lagi niyo sinasabi sa amin ganito, na magdedepende sa Japan.
requirements po ng application.
Bakit po nakansela ng P O A ang job order ninyo para dun sa kanila na makapagtrabaho sa Japan?
Hindi, hindi naman po canceled ang job order, sir.
Ma'am, nag-ano po kami sa P O A A, March twelve pa po, two thousand eighteen pa po na-canceled yung ano nyo.
March, paano may nakaalis ng February kung canceled nung twenty eighteen?
Ma'am, ganito po yun ha. By batch po kami. Kami batch eight to fourteen. So hanggang batch seven lang po ang naano nyo.
Oo.
Ngayon po nabalitaan namin, yung pinadala nyo doon walang trabaho.
Nasa linyang telepono si uh, Secretary Silvestre Bello ng DOLE. Sir, andito po yung singkwenta na mga aplikante para sa isang trabaho sa Japan.
Oh.
Unfortunately, yung pong uh, job order para doon sa trabahong yon na kanilang in-applyan ay kinansela po ng P O E A. Ang sinasabi naman po nitong agency, meron daw po napadala sila pero napag-alaman po ng mga aplikante rito na wala rin pala mga trabaho doon sa Japan. At ang gusto naman po nila ay makakuha ng refund. Ano po ma-advise nyo, Secretary Bello?
Po doon sa mga kababayan natin na Denggoy, ay pumunta na sila sa P O A para sampahan ng kasong illegal recruitment yung agency na yan. Bibigyan ko ng instruction si Administrator Olalia, kansela yung lisensya ng agency na yan. Eh maliwanag na illegal recruiter yan.
Pero ang sinasabi nila may job order pa raw from Japan?
Wala, walang liability. Kasi ang ating kwan ngayon is G to G, walang agency. G to G. G to G ang arrangement dyan sa Japan, government to government.
Ah, ayun. Ako, Secretary Bello, nabuhayan po ng loob. Ayun, oh, naiyak po yung ilan sa kanila, naluluha po sa tuwa.
Habulin natin yung ano yan, yung agency na yan. Liwanag na kalukuhan yung ginagawa nila.
Miss Pakilo, kayo ra po ay legal recruiter ayon na po mismo kay Secretary Bello ng DOLE at kayo po'y pakakasuhan niya sa P O A.
Ang last po na approve ng job order namin sa P O A E, sir, is January twenty-six, twenty nineteen, two hundred for Tokyo.
Ma'am, kasasabi lang po ni uh, Secretary Bello, G to G dapat ang job order para sa trabaho sa Japan. Ibalik niyo na lang pera nila, bawat isa, nang hindi na kayo makasuhan.
Oh. Maki-coordinate po kami sa training center kasi wala pong binayad sa agency ang mga yan, sir.
Di ba? Isa lang po ang, ang may-ari ng training center at saka yung agency. Eh, paano po kayo magpa-coordinate?
Eh,
Eh, kaiisa nga lang po ang ano, may-ari.
oh, oh, ma'am, naglulukuhan pa tayo rito. Pati ba naman kami, isasama mo sa panloloko. Isa lang daw, oh, sa, kasasabi lang nila. Isa lang?
So, ipasa ko na lang po sa boss at uh, siya na lang po ang makipagkita sa inyo, sir, sa P O A.
Oh. Dapat, ma'am, isosoli niyo yung pera dahil kung hindi, si Secretary Bello sa tulong niya, madidiin kayo rito at makukulong ang dapat makulong.
Oo.
At kami po hindi titigil hanggat hindi kayo nakukulong dyan. Okay?
Iparating ko po, sir.
Ngayon pa lamang, i-ready nyo na po yung mga perang pang-refund or else kayo po ay ma-P O A at may N B I pa. Illegal recruiter daw po kayo ayon kay Secretary Bello. For your information, ang illegal recruitment po ay no bail offense, especially pag large scale tulad sa kanila. No bail. Pero naiyak. Tears of joy. Siya, naiyak siya. Naiyak siya sa tuwa. Okay yan.
Mm, maraming maraming salamat po.
Sa ngayon po, malaking, malaking, malaking pag-asa ang makukuha niyo yung pera.
Thank you, thank you, thank you po. Thank you.
La, lalo pa buong gobyerno na ang kakampi nyo rito. Secretary Bello, siya yung kataas-taasan sa DOLE. Narinig nyo naman, utusan niya yung P O A. Kansilahin at kasuhan sa N B I. Siyempre, sino ba namang agency gusto makulong? No bail.
Opo, opo, opo.
So, makikipag-ayos yan. So, magkano po yung ano, one hundred fifty thousand?
Opo.
Yung pong sisingilin natin.
Opo.
Bawat isa.
Opo.
Siguraduhin nyo.
Opo.
Okay. And then, ano-ano mga papeles, ma'am?
Diploma, lahat po, passport, mga ano namin, in situ po namin lahat.
Certificate.
Mga certificate po.
So,
Diploma din po. Diploma, transcript of record, uh, P S A, birth certificate, original birth certificate po, sir.
ano, ano? Okay. So, ganitong gagawin nyo, ma'am. Isusulat nyo, bago tayo pumunta kay Secretary Bello, sulat nyo lahat ng mga papeles, dokumento nyo. Tapos sulat nyo ng amount. Tapos pirma nyo sa baba na yun ang gusto namin. No deal pag uh, bumaba sa one fifty.
Opo, yes.
Okay? Samahan po namin kayo. So, within this week, maayos natin yan. Hopefully. Malaki-laki rin yon.
Maraming maraming salamat po, sir.
May babalik sa inyo.
Po, malaking pambayad utang na rin po.
Or makukulong sila.
Eh, sino ba naman agency gusto makulong? Unless kung magmatigas sila, kulong sila. Ay, pa-interesa natin. Ah, ayan na. Natutuwa ka na, ano? Naiyak siya. Tears of joy yan. Yan ang gusto ko. Eh, wag yung na, oh, pati yung iba, naiyak. Ayoko yung nalulungkot. Gusto ko yung natutuwa sa iyak. Sige po. Sasamahan natin sila within this week. Gusto ko makaharap nila mismo Secretary Bello muna. From Secretary Bello, pag na-instruction na ng P O A, punta tayo P O A. By that time, naka-ready na yung pera ng agency. Okay? Pati mga papeles. Okay. Pero advice na natin before yung agency, yung pagharap sa P O A para ma-ready mga papeles nila pera. Okay? Sige, okay na po yan, ma'am. Sige po. Ingat po.